Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, hindi nga na nga malaman ito ni uh, Tonyo kung ano ang gagawin niya sapagkat talagang uh, kawawang kawawa na siya dito kay Harry para lamang mapaamin siya kung sino talaga ang boss niya. Subalit alam niya na sa oras na banggitin niya kung sino nga ba ito ay sigurado na tatapusin din siya nito ni Soledad. Kung kaya't kahit anong pakiusap ng kanyang lola sa kanya ay hindi talaga siya aamin at hindi niya ikakanta ang kanyang amo sapagkat sinabi nga niya dito na sa oras na magsalita siya ay siguradong matatapos din siya. Samantala, ito na mga kaibigan ni Tanya, kinausap nga itong si Sky at um, nabanggit nga daw niya before kay Tanya na isang uh, gabi na umiiyak na umuwi itong si Luna ay nung gabi na nakita niya na magkasama itong si Obet at Luna at sakay-sakay ng uh, motor nga nito ni Obet. Laking pagtataka naman ni Sky dahil buong akala niya ay si Gino ang kasama ni Luna noong gabing umiiyak nga itong umuwi at uh, wala rin namang sinabi si Obet sa kanya. So ngayon na mas lalong lumalaki ang hinala niya nga dito laban kay Obet kaysa nga rito kay Gino sapagkat alam niya na may pinoprotektahan nga itong si Obet. Samantala, mukhang magdidil na nga itong si Sky at uh, Poch tungkol nga sa nangyari kay Luna. Subalit ano nga ba ang mga malalaman natin galing kay Poch? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.